Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang New Orleans Pelicans ay isa sa mga teams na inaasahan na magiging playoff contender ngayong season dahil sa improvement nila Trey Murphy, Herb Jones at Jose Alvarado. Andyan din ang gabay ng veteran C J McCollum at ng mga former All-Stars Dejounte Murray, Zion Williamson at Brandon Ingram. Ganun pa man, simula pa lang nga ng season ay mukhang pinakita na kaagad sa atin na hindi para sa kanila ang season na ito. Magkakasunod na injury ang natamo ng mga player na nabanggit natin. To the point na may mga games nga kung saan out ang seven players na nabanggit natin mga kaibigan. Kahapon nga ay out si Zion Williamson at ganun din si Brandon Ingram, habang si Dejounte Murray naman ay natapos na nga ang season dahil sa torn Achilles. Not even once sa season na ito ay nagkasabay na maglaro sa isang game si Zion, Ingram at Murray. Ganun nga kadalas sa mga injury sa team na ito ng Pelicans. Ngayon ay may record sila na twelve wins and thirty-seven losses para sa second worst record sa buong Western Conference. Malapit na ang trade deadline. Free agent na si Brandon Ingram sa off-season. Tumatanda na si C J McCollum. Injured si Dejounte Murray at labas-pasok pa rin nga sa lineup si Zion Williamson. Posibleng ito na nga ang perfect opportunity na i-trade ang mga player na nabanggit natin habang mataas pa ang mga value nila. Since nasa baba din sila ng standings, kung madami nga silang makukuhan draft pick ay posible pa nga na mapunta sa kanila si Cooper Flagg o Ace Bailey kung sakali, upang simulan na nga ang kanilang rebuild sa makabagong era. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay dapat nang i-trade ng Pelicans ang kanilang mga core players at mag-umpisa ulit? Habang Los Angeles Clippers naman ay gumawa na ng trades, trinade nga nila ang mga players na hindi nila ginagamit tulad nila P J Tucker at Mo Bamba kasama ang future second round pick at cash patungo sa Utah Jazz. Kapalit nito si Drew Eubanks at Patty Mills. Ang trade na ito ay naging dahilan kung bakit ang Clippers ay nasa below luxury tax na sa ngayon. Si Drew Eubanks ay isang solid backup center. Kailangan nga nila ito lalo na't nasa Phoenix Suns na nga si Mason Plumlee. Habang reunited naman mga kaibigan si Kawhi Leonard at Patty Mills, dalawang member ng huling championship team ng San Antonio Spurs. Subalit nothing is final mga kaibigan. Posibleng sa buyout lang din ang bagsak ng lahat ng player na ito, especially si P J Tucker na malamang ay walang planong tumagal sa rebuilding team ng Utah Jazz. May mga rumors din ngayon na ginawa ng Clippers ang galaw na ito bilang paghahanda sa posibleng pagbagsak ni Lonzo Ball at Ben Simmons sa buyout market. Ngayon nga ay four million below luxury tax na ang Clippers at pwede nilang isign ang dalawang player na ito for two million veterans minimum contract kapag napunta na sila sa buyout market. Gusto nyo bang mapunta sa Clippers ang dalawang top picks na ito noon? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po.